Isa sa mga totoo talaga at walang halong pagbabalat-kayo ng pagkakaibigan sa showbiz ay ang friendship nina Judy Ann Santos at Angelica Panganiban. Ating alamin ang kwento ng friendship nina Juday at Angge. The Philippines Showbiz List presents Friendship Story nina Judy Ann Santos at Angelica Panganiban. Wala mang malinaw na petsa o taon kung kailan nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Sapat na ang nakikita ngayon ng madla bilang patunay ng matatag na samahan nina Judy Ann at Angelica. Hindi din nakapagtataka ang pagkakalapit ng kanilang mga landas dahil sa marami silang pinagsamang katangian. Katunayan, parehong nakamit nina Judy Ann at Angelica ang kanilang mga pedestal sa palaging nagbabagong mundo ng showbiz. Maganda, masipag at matagumpay sa kanilang sariling paraan. Si Juday ay nagsimula sa showbiz noong walong taong gulang pa lamang. Samantalang si Angelica naman ay naging kilalang pangalan sa pamamagitan ng mga paboritong palabas noon gaya ng Ang T V. Sa taglay na talento, ang dalawa ay parehong nakapaglikha ng maraming pambihirang pelikula at palabas sa telebisyon sa kanilang murang edad. Katunayan, nabigyan din sila ng pagkakataon na magkasama sa iilang proyekto. Una silang nagkatrabaho sa primetime series na Sa Puso Ko, Iingatan Ka noong two thousand one. Higit sa tagumpay na ito, isa sa mga nabuo nina Judy Ann at Angelica ay ang samahang hindi kailanman mabubuwag. Sisters for Life. Bagamat dati na magkaibigan, aminado sina Judy Ann at Angelica na mas lumalim ang friendship nila nang magkasama sila sa pelikulang Ang Dalawang Missus Reyes noong twenty eighteen. Katunayan, hindi nga lang basta friendship, kundi parang tunay na magkapatid na ang kanilang turingan. Ang magkaiba nilang personalidad ay hindi nakahadlang sa kanila bagkus ito pa ang nagpayabong ng kanilang pagkakaibigan. Ayon nga kay Judy Ann, si Angelica ang kanyang tinuturing na baby sister dahil bata pa lang ito ay talagang kilala na niya. Nasaksihan niya nga raw ang dami ng pinagdaanan nito sa buhay, kung saan ay nagmature ito ng bongga pero sa maayos na paraan. Ang mga pagsubok na ito, anya, ang nagpalakas sa kaibigan. Dagdag pa ni Judy Ann, kahit nung bata pa ay tahimik lang talaga si Angelica. Hindi anya ito ang tipo na mausap na tao. Pero nung lumaki na, nakita niya ang pamumukadkad nito bilang isang napakagandang bulaklak. Ang lahat nga raw ng wisdom na pwedeng makuha ng kabaklaan ay nasa kay Angelica at napaganda nito ang tingin niya sa buhay at ang kanyang career. Ayon pa kay Judy Ann, sila nga raw ang tipo na magkaibigan na hindi palaging malalim kung mag-usap sa tuwing nagkikita, pero kapag mag-uusap naman ng malalim, pwede silang kumambyo ng kabaklaan tapos lalalim ulit. Ganun anya kabaliw ang friendship nila ni Angelica. Samantala, maging si Angelica ay bukas din sa pagpapahayag ng kanyang pasasalamat kay Judy Ann dahil hinayaan siya nitong makilala siya sa mas malalim na pagkakataon at maging kaibigan.
Anya, sobrang swerte niya sa pagkakaroon ng isang ate na palaging nariyan para sa kanya upang maging inspirasyon. Ayon nga kay Angelica, ay iniidolo niya si Judy Ann sa lahat ng aspeto mula sa pagiging magaling na aktres, mabuting kaibigan, at humahanga din siya dito pagdating sa pag-aalaga at pagmamahal sa pamilya. Ayon pa kay Angelica, dahil sa nabuong malalim na samahan nila ni Judy Ann, doon niya napagtanto na hindi pala yung hinahanap niyang forever ay makikita lang sa boyfriend. Pwede anya itong makita sa kaibigan o sa tinuturing na kapatid. Samantala, dahil parehong nagluluto, nang minsang matanong kung anong pagkain ang maisasalarawan nila sa bawat isa, ayon kay Angelica, para sa kanya, ang kanyang ate Juday ay isang sushi. Yung raw anya nito ay sobrang totoo. Habang sa panig naman ni Judy Ann, inahalintulad niya si Angelica sa isang bacon. Paliwanag niya na crispy magsalita ang kanyang little sister. Kapag nilagyan ito ng honey, ay paniguradong hindi makakalimutan ang sweetness, saltiness at crispiness ng karakter nito. Giit ni Judy Ann, unforgettable ang isang tulad ni Angelica. Be there for each other. Sa paglipas ng mga taon, mas lalo pang pinagyabong nina Angelica at Judy Ann ang kanilang ugnayan. Bukas ang dalawa sa pagpapahayag kung gaano kahalaga sa kanila ang bawat isa. Patunay riyan ang mga naibabahagi nilang mga social media post kung saan ay hindi nila nakakaligtaang magpakita ng suporta at pasalamatan ang isa't isa. Nariyan din ang kanilang mga bonding moments at tinitiyak na magiging parte ng bawat mahahalagang yugto ng kani-kanilang mga buhay. Katunayan ng tahakin ni Angelica ang pagbuo ng isang pamilya, hindi kailanman nawala sa tabi niya si Judy Ann. Sa isang Instagram post noon, kasunod ng pagsilang niya sa panganay na anak na si Amila Sabine Bean Homan, nagbahagi siya ng ilang larawan ng bonding moments kasama ang pamilya Agoncillo. Kalakip nito ay nag-alay siya ng mensahe bilang pasasalamat kay Judy Ann at sa pamilya nito dahil sa pagmamahal ng mga ito sa kanila. Ayon kay Angelica, napawi ang tila postpartum depression na naramdaman niya sa ilang oras na bonding moments nila. Dagdag pa niya, mula nang ipaalam niyang buntis siya, wala nang tigil si Judy Ann sa kapapadala ng mga kung ano-anong bagay na makakatulong sa kanyang pagdadalang tao. Kulang na nga lang daw ang ate niya ang magpaanak sa kanya. Maging si Judy Ann ay nagpahayag din ng kanyang suporta sa natagpuang kaligayahan ni Angelica at bagong chapter na tatahakin nito. Anya, masayang masaya siya para sa kaibigan na isa na itong ganap na ina dahil alam niyang matagal na itong pangarap ni Angelica. Bukod pa rito, maligaya rin siyang pinagkalooban si Angelica ng tamang tao sa katauhan ni Greg Homan at deserve daw niya ito. Biro pa ni Judy Ann, bukas ang pamamahay nila ng asawang si Ryan Agoncillo kapag nais mag-date ni Angelica at Greg doon kasama ang kanilang anak. Sa huli, tiniyak niya na anuman ang mangyari, palaging nariyan ang pamilyang Agoncillo para sa pamilya Homan.
Past issues. Tulad ng ibang magkakaibigan, hindi puro masasayang tagpo lamang. Dumadating din sa punto na nasusubok ang tatag nito at kung hanggang saan kakayang dalhin nito. At hindi nakaiwas sina Angelica at Judy Ann sa kaganapang ito. Sa isang interview noong twenty eighteen, inamin ng dalawa na minsay nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan na nakaapekto sa kanilang friendship. Balik tanaw ni Judy Ann, ang pinagmulan nito ay dahil sa pagiging bulag ni Angelica sa pag-ibig. Hindi sekreto sa showbiz na kapag si Angelica ay nagmahal, ibinibigay niya ang lahat. Kaya naman aminado si Judy Ann na iba kung ma-in love ang kaibigan na talagang nasisiraan ito ng bait. Nakakalimot anya ito ng mga tao sa paligid. Nagiging bulag kung saan ay hindi daw makasabi ng hi man lang. Napatanong pa daw siya sa sarili kung ano ang nangyari sa kanyang kaibigan dahil sa nag-iba ito. Nang tanungin naman si Judy Ann kung gaano kabulag kapag in love si Angelica, pagtatapat niya, very wrong, never again. Mula nga raw sa tagpong yon ay hindi niya talaga ito pinapansin. Pag-amin pa ni Judy Ann, ang kaganapang ito ang dahilan kung bakit hindi niya inimbitahan si Angelica sa kanyang kasal. Matatandaan na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang dalawa noong tumatakbo ang teleseryeng Isabela noong two thousand seven. Si Judy Ann ang bida sa serye kasama ang kasintahan noon ni Angelica na si Derek Ramsey. Sa kasagsagan na pag-ere ng naturang serye, pumutok ang di umano'y pagsiselos ni Angelica at dala na rin ng insecurity kung kaya daw ito nag-enroll din ng culinary studies. Pero ang pang-i-issue sa kanila ay nauna na pinabulaanan ni Judy Ann noon. Nakakaaliw nga raw na pinagsilosan siya ng isang Angelica Panganiban, gayong ang ganda-ganda nito. Tinawag niya pa itong bata dahil ito naman anyang totoo at mas matanda siya rito. Paliwanag niya na hindi insecurity o selos ang ginawang hakbang ni Angelica. Baka gusto lang daw ng bata na madagdagan ang kaalaman nito at gustong matuto. At nang mausisa ang kaganapang yun sa kanilang nakaraan, sa parehong panayam, natanong si Angelica kung nag-aral siya ng culinary noon dahil sa selos kay Judy Ann. Mariing itinanggi ni Angelica na nagselos siya. Sinabi niya na ang dahilan ng kanilang hindi pagkakaunawaan ay dahil sa pakiramdam raw ni Judy Ann na hindi siya pinapansin at hindi niya ito tinatawag na ate. Ipinaliwanag din niya kung bakit siya nag-aral ng culinary noon ay dahil gusto niya yung thought na nagsisilbi at nagluluto. Kaya naman laking pasasalamat ni na Judy Ann at Angelica na sa kabila ng nangyari sa kanilang nakaraan, muli sila nagkakilanlan at nagsimula muli. Ito anila ang lalong mas nagpalalim ng kanilang pagkakaibigan at hindi sinayang ang pagkakataong binigay sa kanila. Judy Ann pens heartwarming message for Angelica. Tunay na pinapahalagahan ni na Judy Ann at Angelica ang pagkakaibigang nabuo. Sa bawat ikot ng kanilang mga buhay, tinitiyak na parte ang bawat isa sa kanila. At kamakailan lang, muli nasaksihan nakakatuwang tagpo ng dalawa.
Sa muling pagpapakasal ni Angelica at ang mister na si Greg Homan noong April twenty, twenty twenty-four sa isla ng Siargao, hindi pinalampas ni Judy Ann ang pagkakataon na masaksihan ng personal ang isa sa mahalagang araw ng kaibigan. Katunayan, isa ang presensya ni Judy Ann sa nagningning dahil sa pinakita nitong suporta kasama ang asawang si Ryan. Sa mga larawan at video na kanyang inaibahagi sa social media mula sa okasyong yon, damang-dama sa bawat kilos at salita ni Judy Ann ang nag-uumapaw na kasiyahan para kay Angelica at sa pamilya nito. Proud ate ito kung saan makikitang masayang binivideo niya ang kanyang baby sister habang teary-eyed itong lumalakad sa aisle patungo kay Greg, na karga-karga ang baby nilang si Bean. Samantala sa isa pa niyang post, binahagi ni Judy Ann ang lovely moment na mag-amang Greg at Bean habang sumasayaw. Ayon kay Juday, ito ay ikalawang eksena na nagpaiyak sa kanya habang ngumingiti. Hindi na nga natapos ang pagpaparamdam ni Judy Ann ng pagmamahal sa kaibigan. Sa kanyang Instagram post, nagbahagi muli siya ng ilang masasayang tagpo sa naganap na kasalan. Kalakip nito ang iniwan niyang heartwarming message para kay Angelica. Anya, ramdam na ramdam ko ang kaligayahan ng puso mo. Napakasaya ko para sa iyo, mahal kong Cindy. Cindy ang tawag ni Juday kay Angelica dahil ito ang pangalan ni Angelica sa pelikulang pinagsamahan nila na ang dalawang Missus Reyes. Sa pagtatapos ng mensahe, tiniyak ni Judy Ann na palaging bukas ang kanilang pamilya sa pamilya ni Angelica. Anya, andito lang ang pamilya Agoncillo palagi para sa pamilya Homan. Mahal na mahal namin kayo. Tinugunan naman ito ni Angelica ng komento sa pagsasabing, "Love you, pamilya Agoncillo," na nilikipan ng isang heart emoji.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!